Sisimulan natin ang balitaan ngayon sa isang mahalagang pag-unlad sa pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa ilegal na online gambling. Ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C ay nag-uulat ng isang positibong pagbabago kung saan mas marami ng social media influencer ang boluntaryong tumitigil sa pagpopromote ng mga ipinagbabawal na platform na ito. Ito ay kasabay ng mas malawakang pagtugis upang protektahan ang mga Pilipino mula sa masasamang epekto ng mga online na pustahan na walang regulasyon. Kinumpirma ng C I C C sa ilalim ng Department of Information and Communications Technology, D I C T, na mas marami ng influencer ang sumusunod sa kanilang panawagan na itigil ang pagpopromote ng ilegal na online gambling. Ang nakapagpapalakas loob na trend na ito ay kasunod ng mahigpit na babala na inilabas ng ahensya noong nakaraang linggo kung saan hinimok ang mga content creator na tanggalin ang mga material na may kaugnayan sa sugal bago ang July eleven o maharap sa legal na aksyon. Ayon kay C I C C Deputy Executive Director at D I C T Assistant Secretary Renato Aboy Paraiso, ipinadala ang mga abiso noong Hulyo labing lima at marami ng influencer ang sumunod sa pamamagitan ng pagtatanggal ng kanilang nilalaman. Ang mabilis na pagtugon na ito mula sa ilang personalidad sa digital ay isang magandang senyales para sa mga autoridad. Gayunpaman, hindi nagpapahinga ang C I C C. Kahapon lamang, kinumpirma nila na aktibong iniimbestigahan nila ang hindi bababa sa sampung high-profile influencer na patuloy na sumusuway sa direktiba. Binigyang diin ni Paraiso na inuuna ng C I C C ang mga individual na ito, lalo na ang mga may malalaking online na taga-subaybay na sinabing, "We're going after the head of the snake. If we go hard on these twenty biggest influencers, the others will probably start feeling afraid." Maaaring humarap ang mga influencer na ito sa mabibigat na kaso, kabilang ang ilegal na pagsusugal, pag-iwas sa buwis, at paglabag sa Data Privacy Act, Republic Act one zero one seven three. Ilan sa mga iniimbestigahan ay mayroon umanong milyon-milyong followers at namumuhay ng marangya. Nakikipagtulungan ang C I C C sa mga pangunahing social media platform tulad ng Meta, Facebook at YouTube na nagpahayag ng kahandaang makipagtulungan sa pagtatanggal ng mga account na patuloy na nagpo-promote ng illegal na online gambling. Hindi dapat magulat ang mga gumagamit, babala ni Paraiso, kung tatanggalin ang kanilang mga account bago pa man makatanggap ng direktang abiso mula sa C I C C. Siya, ang kampanyang ito ay hindi lamang para sa mga influencer. Tinutugis din ng C I C C ang mahigit isang daan at limampung illegal gambling websites na nakilala na ngayon ay nakapila para sa pagtanggal sa pakikipag-ugnayan sa mga internet service provider.
Hindi matatawaran ang panganib ng ilegal na online gambling. Hindi tulad ng mga platform na lisensyado ng PAGCOR, ang mga ilegal na site na ito ay gumagana ng walang pangangasiwa, kaya't ang mga ito ay mapanlinlang at madaling manipulahin ang mga resulta. Sila ay sadyang umiiwas sa pagpapatunay ng edad, obligasyon sa buwis at pananagutan na naglalagay sa mga individual, lalo na ang kabataan, sa matinding panganib sa pinansyal at psikolohikal. Pinagkakaitan din nila ang bansa ng malaking kita na maaaring gamitin para sa mahahalagang serbisyo publiko. Ang pinaigting na pagsisikap na ito ng C I C C ay nagaganap habang ang iba't ibang sektor, kabilang ang mga mambabatas at ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines, C B C P, ay nagpapahayag ng lumalaking pagkabahala. Inilarawan pa ng C B C P ang online gambling bilang isang bagong salot o virus na sumisira sa mga individual, pamilya at lipunan na nagdudulot ng pagtaas ng mga kaso ng adiksyon. Ipinapakita ng kamakailang mga survey ang nakababahalang bilang ng mga kabataang Pilipino na may edad labing walo hanggang dalawamput apat na nakikibahagi sa online gambling, kung saan marami ang gumugugol ng malaking bahagi ng kanilang kita sa mga aktibidad na ito, madalas na umaasa sa mga pautang o digital wallet na nagpapalala ng utang at mga hidwaan sa pamilya. Para sa bahagi nito, pinalakas din ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang mga pagsisikap nito upang pigilan ang paglaganap ng sugal. Kamakailan ay inutusan ng PAGCOR ang lahat ng kanilang lisensyado na alisin ang lahat ng billboard at out-of-home advertisement na may kaugnayan sa sugal bago ang Agosto kinse, na kinikilala ang pangangailangan na itaguyod ang isang mas ligtas at mas responsableng kapaligiran sa paglalaro. Habang patuloy ang paghaharap ng C I C C, malinaw ang mensahe. Ang pagpo-promote ng ilegal na online gambling ay may mabigat na kahihinatnan. Hinihimok ng mga autoridad ang publiko na manatiling mapagbantay at iulat ang anumang kahina-hinalang aktibidad na binibigyang diin ang kolektibong responsibilidad na protektahan ang mga mahina mula sa malaganap na banta sa digital. Ito ay isang mahalagang paalala sa lahat na maging maingat online at suportahan ang mga pagsisikap upang matiyak ang isang mas ligtas na kapaligiran sa digital. Patuloy nating susubaybayan ang kwentong ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at like.